Ika-isandaan at labindalawang kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon. Mapalad ang tao na natatakot sa Panginoon, na naliligayang mainam sa kanyang mga utos. Ang kanyang binhi ay magiging makapangyarihan sa lupa. Ang lahi ng matuwid ay magiging mapalad. Kaginhawaan at kayamanan ay nasa kanyang bahay, at ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Sa matuwid ay bumabangon ang liwanag sa kadiliman. Siya'y mapagbiyaya at puspos ng kahabagan at matuwid. Ang ikabubuti ng taong mapagbiyaya at nagpapahiram, kanyang aalalayan ang kanyang usap sa kahatulan, sapagkat siya'y hindi makikilos magpakailanman. Ang matuwid ay maaalaalang walang hanggan. Siya'y hindi matatakot sa mga masamang balita. Ang kanyang puso ay matatag na tumitiwala sa Panginoon. Ang kanyang puso ay natatag, siya'y hindi matatakot, hanggang sa kanyang makita ang nasa niya sa kanyang mga kaaway. Kanyang pinanabog, kanyang ibinigay sa mapagkailangan, ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Ang kanyang sungay ay matataas na may karangalan. Makikita ng masama at mamamanglaw. Siya'y magngangalit ng kanyang mga ngipin at matutunaw. Ang nasa ng masama ay mapaparam.